Pero mas more on sa'yo eh. Kasi as a babae, mas kailangan mo patunayan na loyal ka sa lalaki.
How so?
Kaming mga lalaki, hindi nga namin kailangan patunayan yun na loyal kami sa inyo eh.
Not so true.
Yes. Sobrang true sa lahat ng true. Kasi ganito yan, hindi talaga namin trabaho maging loyal sa inyo.
Mhm.
Walang ganung utos na maging loyal kami sa inyo. Ang trabaho lang namin is mag-provide sa inyo, protektahan kayo, gabayan kayo. Basically, kami yung ganun nyo.
Mhm.
Pero yung maging loyal sa inyo, hindi namin trabaho yun. Kasi masyadong too much na. Isipin mo, ang trabaho namin sa iyo, protektahan, gabayan, pag-provide sa inyo, biglang, with loyalty pa.
Mhm.
I guess mo, parang, eh kayo, ang bibigyan nyo lang, loyalty nga eh. Hindi nyo nga kami mapoprotektahan, hindi nyo kami mapoprovidehan, hindi nyo kami magagabayan.
Mhm.
I guess mo, ganun yung exchange. So, hindi pwedeng kami rin kailangan maging loyal sa inyo.
Okay.
Hindi. Ito na yung trabaho namin eh. Gawin nyo rin yung trabaho nyo. So, kaya, mas parang sa babae, sa side nyo, mas kailangan